Paano kung ang kagubatan ay nagtatago ng nilalang na hindi dapat gambalain? Paano kung ang bundok ay may bantay na higit na mabagsik kaysa sa anumang hayop? Paano kung ang yaman na inaasam ng marami ay may kapalit na dugo at buhay? Sa paanan ng Kitanglad, isang binata ang haharap sa panganib. At sa kanyang paglalakbay, matutuklasan niya na ang tunay na kayamanan ay ang taong nagmamahal at patuloy na naghihintay. Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Ang Hikaw ng Sarangay. Sa pusod ng kabundukan, ang tunay na yaman ay hindi ginto kundi ang pagmamahal at pagmamalasakit sa buhay na handang ipaglaban. Sa paanan ng kabundukan ng Kitanglad sa Bukidnon, matatagpuan ang isang baryong payak at tahimik. Ang mga tao roon ay namumuhay sa pagtatanim ng mais, palay, at kape. Umaga pa lamang ay maririnig na ang kalembang ng kampana sa kapilya. Hudyat ng panimulang panalangin ng mga magsasaka bago sila bumaba sa bukid. Ang mga bata na may nagtatakbuhan sa pilapil, habang ang matatanday nakaupo sa lilim ng mga puno, nagkukwento ng mga alamat at babala mula sa kanilang ninuno. Sa baryong ito naninirahan si Baltazar. Masipag siya at kilala sa kanyang pagmamahal kay Aling Nita, ang kanyang ina. Ngunit sa kabila ng masaganang taniman at magandang tanawin, may anino ng pangamba na bumabalot sa kanilang pamayanan. Bawat gabi, kapag sumasapit ang dilim, ang mga matatanda ay mahigpit na nagbibilin sa kabataan. Huwag kayong gagala sa gubat. May bantay ang bundok. Sabi nila, sa tuwing may nawawalang hayop o mangingibig na hindi nakababalik, may kinalaman ang nilalang na nagbabantay sa mga kayamanan ng kabundukan.
Ang mga kwento ay paulit-ulit na binabanggit sa mga harapang may sindi ng lampara. Ngunit walang batang nangahas lumapit pa. At dito nagsisimula ang hiwaga sapagkat sa kabundukan ng Kitanglad Range, may naninirahang kakaibang nilalang na binabalot ng takot at pagkamangha. Siya'y si Sarangay. Katawang parang kalabaw ngunit tuwid lumakad tulad ng tao. May malabakal na kalamnan at gintong hikaw na kumikislap sa kanyang tainga. Sa Malaybalay, palaging ikinukwento ng matatanda na sino mang magnakaw ng hikaw ng Sarangay ay yayaman. Ngunit walang ni isa ang nakabalik na buhay. Ang sabi nila, ang mga buto ng mga nasawi ay nakakalat sa gubat. Tinatangay ng hangin na waring alingawngaw ng babala. Ngunit para kay Baltazar, isang binatang ulila na sa ama, ang alamat ay hindi sapat na dahilan upang umatras. Matanda na ang kanyang ina. At sa kagubatan lamang siya makakahanap ng kanilang pagkain at panghanap buhay. Handa siyang harapin ang lahat ng panganib. Isang gabi, bago lumisan si Baltazar upang mangaso at maghanap ng mga prutas na maintinda, mahigpit siyang pinigilan ng kanyang ina. "Anak," bulong ni Aling Nita habang nakahawak sa braso niya. "Huwag ka nang gumala pa sa gabi. Delikado ang gubat, lalo na kapag tinatakpan ng ulap ang daan. Hindi lahat ng ingay doon ay mula sa hayop." Ngunit hindi nagsalita si Baltazar. Tinitigan lamang niya ang maputlang mukha ng kanyang ina. Ang mga mata nitong laging puno ng pag-aalala. Ibinaba niya ang kamay ng kanyang ina at magaan na ngumiti. Pilit na ikinubli ang bigat ng kanyang dibdib. "Mag-iingat ako, inay." Maikli niyang tugon. Kahit sa puso niya'y alam niyang haharapin niya ang higit pa sa dilim ng kagubatan. Dala ang sibat at matibay na lubid, tinahak ni Baltazar ang masukal na kagubatan ng Kitanglad.
Ang hangin ay malamig. At ang ulap ay bumabalot sa paligid na parabang tinatago ang daan. Ang bawat yabag niya sa lupa ay tila umaalingawngaw. At ang mga huni ng kuliglig ay unti-unting napapalitan ng isang katahimikang nakakabingi. Habang palalim siya ng palalim sa gubat, ramdam niyang hindi lamang siya nag-iisa. May kung anong presensya sa dilim. Mabigat. Matindi. At parang nagmamasid sa bawat hakbang niya. Habang tinatahak ni Baltazar ang makitid na daan sa ilalim ng mga punong kahoy, biglang lumakas ang ihip ng hangin. Ang mga dahon ay nag-unahan sa paglagas. At ang katahimikan ng kagubatan ay napalitan ng isang kakaibang ugong. Malalim, mabigat, at tila nagmumula sa mismong lupa. Huminto siya. Ang kanyang dibdib ay bumilis ang tibok. At ang pawis ay dumaloy sa kanyang sentido. Dahan-dahan siyang yumuko at nagkubli sa likod ng isang malaking puno ng lawaan. Mula roon, nasilayan niya ang nilalang na matagal ng laman ng mga alamat ng kanilang baryo. Sa liwanag ng buwan, may isang anino na unti-unting lumitaw. Mataas. Malapad ang balikat. At ang anyo'y tila pinagsamang hayop at tao. Ang balat nito'y kumikislap na parang bakal. At sa bawat hakbang ay yayanig ang lupa. Ngunit ang higit na nakabihag ng kanyang paningin ay ang hikaw na may hiyas na nakasabit sa tainga ng halimaw. Kumakapal ang liwanag nito. Nagliliyab na tila apoy sa gitna ng kadiliman. Napasinghat si Baltazar, ngunit agad niyang tinakpan ang bibig. Kumakabog ang kanyang puso. At halos mabasag ang kanyang dibdib sa kaba. Hindi siya gumalaw, sapagkat alam niyang sa isang maling hakbang lamang, maaari siyang mapansin ng nilalang na iyon at baka hindi na siya makabalik pa. Kaya nanatili siyang nakayuko. Nagmamasid.
Pinipigil ang bawat hinga. Habang ang sarangay ay dumaraan. Mabigat, makapangyarihan, at nakabalot sa hiwaga ng kabundukan. Nagkubli si Baltazar sa dilim. Umaasa na hindi siya mapapansin. Ngunit sa isang iglap, isang tuyong sanga ang nabali sa ilalim ng kanyang paa. Umalingawngaw ito sa katahimikan ng kagubatan. Biglang huminto ang sarangay. Dahan-dahan nitong iniangat ang ulo. At ang mapupulang mata nito'y kumislap na tila nagbabaga sa dilim. Isang ungol na parang kulog ang sumunod. At sa isang iglap, tumalikod ito at sumigod diretso sa pinagtataguan ni Baltazar. Hindi. Bulong ni Baltazar habang napapaatras. Subalit huli na. Sa isang malakas na yabag, dumagundong ang lupa at tinungo siya ng halimaw. Ang mga sanga ay nagsiputol nang dumaan ang mabigat na katawan nito. At ang mga ibon ay nagliparan sa takot. Pangahas ka! Dumagundong ang tinig ng sarangay. Hindi mo makukuha ang aking yaman. Umatak ito. Ang sungay ay halos tumama sa dibdib ni Baltazar. Mabilis siyang gumulong palayo. At gamit ang sibat ay tinangkang harangin ang halimaw. Ngunit sa bawat sagupa, nadudurog ang lupa sa lakas ng sarangay. Hindi ako magnanakaw. Sigaw ni Baltazar habang humihingal, pilit na umiilag. Nandito ako upang mangaso. Kailangan ko lang maghanap ng maari kong itinda bukas. Ngunit hindi nakikinig ang halimaw. Mas lalong nagitngit ang sarangay. At bawat salita ni Baltazar ay tila nagiging apoy na lalo lamang nitong ikinagalit. Muling sumugod ang sarangay. At sa lakas ng pag-atake nito ay muntik nang mabitawan ni Baltazar ang kanyang sibat.
Tumilapon siya sa lupa. Sugatan. At halos mawalan ng pag-asa. Ngunit sa kanyang mga mata ay nanatili ang tapang sapagkat hindi siya lumalaban para sa sarili, kundi para sa buhay ng kanyang ina. Sa lakas ng ikatlong paglusob ng sarangay, tuluyan nang natabig si Baltazar. Tumilapon siya sa lupa. Ang likod niya ay sumayad sa ugat ng isang punong lawaan. Ang sibat ay lumayo sa kanyang kamay. At ang paningin niya ay nagsimulang lumabo. Ang sarangay ay dahan-dahang lumapit. Ang mabigat nitong yabag ay parang hudyat ng kamatayan. Inangat nito ang sungay. Handa ng tuldukan ang buhay ng binata. Hindi mo ako maloloko. Lahat kayo iisa lang ang pakay. Dumagundong ang tinig nito. Kasabay ng pagdausdos ng liwanag mula sa gintong hikaw. Ngunit bago tuluyang sumaksak ang sungay sa kanyang dibdib, napakuyom si Baltazar ng kamao. Sa huling patak ng kanyang lakas, gumapang siya upang maabot ang kanyang sibat. Sa isang mabilis at desperadong galaw, isinaksak niya ito sa tagiliran ng halimaw. Umalingawngaw ang isang ungol na yumanig sa buong kagubatan. Umatras ang sarangay. Sugatan. Habang ang mga mata nito'y naglalagablab sa sakit at pagkabigla. Hingal na hingal si Baltazar, halos hindi na makabangon. Ngunit sa halip na agawin ang gintong hikaw, itinapon niya ang kanyang sibat at tumitig sa halimaw. Hindi ko kailanman hinangad ang iyong ginto. Sambit niya. Naghahanap lang ako ng aming pagkain. Wala akong balak na masama. Hindi natin kailangan pang patayin ang isa't isa. Tumalikod na si Baltazar at ika-ikang naglakad papalayo. Nanahimik ang kagubatan. Ang sarangay ay nakamasid sa kanya. Duguan at humihingal.
At sa gabing iyon, naiwan sa hangin ang tatlong salitang umalingawngaw tulad ng kulog. Halos gumapang pauwi si Baltazar. Dumating siya sa kanilang kubo sa tabi ng taniman. Duguan, sugatan, at halos mawalan ng malay. "Anak!" Sigaw ni Aling Nita. Agad siyang sinalubong at inalalayan papasok. Sa lamlam ng lampara, nakita niya ang sugat sa katawan ng binata. Dali-dali niyang nilinis at binendahan ang mga ito, nanginginig ang mga kamay sa kaba. "Anong nangyari sa'yo, Baltazar? Sabihin mo sa akin." Luha ang pakiusap ng ina. Ngunit umiwas ng tingin ang binata. Nanahimik. At tanging isang pagod na bulong ang isinagot. "Wala ito, inay. Nakaengkwentro lamang ako ng mabangis na baboy ramo." Kinabukasan, tila normal na bumalik ang lahat. Ngunit pagsapit ng gabi, habang sila'y naghahapunan, biglang nagbago ang simoy ng hangin. Ang mga aso sa baryo ay nag-uunahang tumahol. At sa malayo, isang kakaibang liwanag ang kumikislap parang apoy na lumulutang sa hangin. Tumayo si Baltazar. Hawak ang kanyang dibdib. Ramdam ang kakaibang presensya. Lumabas siya ng bahay dala ang kanyang itak. Handang harapin ang anumang banta. Ngunit nang marating niya ang labas, wala siyang nadatnan. Maliban sa isang bagay na nakalapag sa kanilang pintuan. Isang gintong hikaw. Nagliliyab ang liwanag sa ilalim ng buwan. Dahan-dahan niya itong dinampot. At sa kanyang dibdib ay sumagi ang malamig na hangin ng kagubatan. Kasabay ng alingawngaw ng tinig ng halimaw. Napatingin siya sa dako kung saan matatanaw ang kagubatan. Doon niya nakita ang sarangay. Tumalikod at naglalakad papalayo. Hindi lahat ng tao'y sabik sa ginto. Hindi lahat ng laban ay para sa kayamanan.
Sapagkat ang tunay na yaman ay ang pagmamahal sa pamilya at buhay na pinipili mong ipaglaban. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba.